Seven pa lang ngayon. Sabi nga, isa may ubo.
Kadiri kayo.
Diri agad?
Ayun o, may video.
Ay!
<laughs> Dito kami sa Animal Bite, guys. Ang Daska.
Yung pasyente pakita mo.
Ha?
Pasyente.
Ito yung pasyente. <laughs> Kinalmot ng pusa. Pinakailaman kasi yung pusa. Dito kami sa tent. Nasaan ba kalmot mo? Ito. Masyadong kita. Ayan yung kalmot niya. Ano yan? Ba't basa? Tubig?
Hmm, tubig.
Ayan yung kalmot niya, oh. Dito muna kami sa tent kasi alauna pa yung ano. Eh, twelve pa lang. Kaya mag-aantay na lang kami. Card daw to?
Oo, oh, yan. I D card.
Ah, I D. Oh. Tapos na siya magpa-inject. Ano inject niya? Yeah. <laughs> Dalawa yan. Ay, tanggal yung isa.
Hmm.
Kabila meron din.
Isa pa dito.
Ang tanggal. Mm.
Laro pa more.
Lalo pa ng pusa. Malapit lang to sa amin, guys. <coughs> Yan, tapos na kami magpa-inject, guys. Punta lang kaming Ventura Mall. Malapit lang din yan dito sa amin. Bibili lang kami ng sabon ni Princess sa ubusan. Ayan yung mall. Wait lang.
Nakastand siya? Ay!
Oo.
Nakastand. Hi guys! Bahay na pala kami. Tapos kanina, nakauwi kami ng after ng ano, after ng injection ni Daddy Chris, vaccine. Nakauwi kami ng mga four na yata. Tagal namin dun. Tapos, ayan, nandito na kami sa bahay. Kakasundo ko lang kay Princess. Parang seven na ata. seven na. Di pa pala ako nakakainom ng gamot. Pero kumain na ako kanina. And maghuhugas lang din muna ako ng plato. Ang dami namin hugasin. Tsaka, magpapahinga na rin. Narinig nyo ba ako? May, may something pa rin sa boses ko. Pero mamaya, mag-i-edit na ako. Mag-edit na naman tayo ng ating isang vlog. Kasi, tawag dito. Mag-edit tayo ng isang vlog natin para mag-up siya bukas. So, ayun. Yun ang gagawin natin ngayong gabi. I-ready ko lang ang aking mga gamit dito. Kasi kailangan natin mag-edit. Tapos na ako mag-edit. Pahinga na lang. Kaya makain ako ng biscuit. Magic Flakes. Masarap na ito. Cheese. Ito pinapanood mo na. Yak!
Di ba born again, born again ka pa?
Hmm.
Hindi ko maiiwan si Gemma. Umalis ka na! Is it the money? Mukha bang pera habol ko sa kanya? Kundi pera ano? Sex? Kung oo, titigilan mo na ba ako? No, because I bet you I'm a damn better lover! Tama na! You enjoy being some young lady's dirty little secret Wala aking pinangarap maging kami! Then get out! Mahal ko siya!